May ano tayo mga idol, may bawang tayo mga idol, may bawang, tsaka tuna, at saka ay pala, barilis at saka ano, salmon. Nagisa ko sila. Paksiw ko lang mga idol. Pa-comment na lang mga idol kung kung gusto niyo magluto nito. Ganito lang po ang pagkaluto nito mga idol. Paksiw. Pag-comment na lang po kung saan aabot ating video mga idol. Kung saan to aabot. Lagyan natin suka. Presko pa to mga idol. Yung ano natin. Presko pa to. Ito ating barilis sa lalim. Pinaghalo ko na lang. Saka palagyan natin yung sarap. Yung pasarap sa buhay. Yan. Seasoning. Tsaka antabayanan nyo ng mga idol kasi lulutuin ko na to. Tsaka ito na lang mga idol. Salang ko na lang muna to mga idol. Yan mga idol. Kumukulo-kulo na mga idol. Malapit ito maluto. Yung ating paksiw. Yung ating sibuyas. Wala pa sibuyas to. Bawang. Hiniwang bawang. Yan. Update na pa idol. Malapit na mga idol. Ayan na. Kuha na ako ng aking ano, titikman. Kain ako, may bahaw ako dito. Kuha ko ito ng ito. Kuha ko ito. At saka isang ito. Natin tong ano, yung barilis. Ito, isang hiwa. Yan. Sa kuha tayo ng kunting sabaw. Sabaw natin sa kanin. Kasi may ano, di pa naalis yung mga pinggan mga idol. Kaya dyan lang muna, tutok lang muna dyan. Ito kunting sabaw. Naglalaway na ako. Naglalaway na ako mga idol. Gusto. Excited ako kumain. Tapos kuha tayo ng ano, ito. Ating okra. Yung okra. Yung ulong.
Pwede na siguro to. Tapos kuha tayo dito ng konting ano. Ito. Oh. Yan. Okay. Takpan natin ulit. Yan. Ano mga idol. Ito. Ay. Takpan natin ano. Yan. Ito. Ating ano. Hindi kayo makita mga idol ito. Saka, ayan. Oh, kain na. Kain tayo mga idol. Kung may kanin kayo dyan, pwede ko yung sabay nyo kumain. Tara. Kain tayo. Sarap. Ito ang ating ano, barilis. Ito parang baboy mga idol. Oh. Taba. Taba ng kanyang laman mga idol. Ito ating ano. Ito. Ating salmon. Oh. Grabing taba. Taba mga idol. Oh. Ang sarap. Ang taba. Ito. Salmon. Ang taba. Manalo mga idol. Taba salmon. Panalo talaga. Ating ano. Barilis.
Hanggang sa mo. Gusto mo sa mo. Mainit ba yan? Mainit ba?
Ito na po natin papatat ng video mga idol. Kung nagustuhan nyo ako ang video mga idol, pwede nyo i-share, i-like, at saka pwede nyo ako i-follow mga idol. I-subscribe sa aking YouTube channel. Yan lang po mga idol. Maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. Bye bye po.